The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong pwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas sais in punto na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, pagdaan ng convoy ng P N P sa EDSA Busway dahil daw sa emergency ayon kay General Marbil. P N P makikipag-usap sa S A I C kaugnay ng proseso ng panghuhuli sa busway. Kidnapping incident naman ng mga Chinese sa kapwa Chinese sa bansa, resulta ng POGO ayon sa D I L G. Election-related violence sa Mindanao, tumaas ayon sa Comelec. Sentimiento ng publiko sa mga survey, maaari pa umanong magbago kapag naipaunawa na ang nilalaman ng impeachment case laban kay V P Sara. At isang ginang na may asawang nabulag matapos makuryente, agad na natulungan ng Brigada News F M Naga at One Tahanan.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Miyerkules, February twenty-six, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, ilang senior officers daw ng P N P ang sakay ng convoy na napara naman ng mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation kagabi. Papunta ang mga ito sa Camp Crame dahil emergency ang lakad ng mga ito. Nais din makipag-usap naman ng P N P sa S A I C kaugnay sa proseso ng panghuhuli sa busway. Sa detalye ng balita, Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nahuling dumaan sa EDSA bus lane kagabi ang convoy na umano'y sakay si P N P Chief General Rommel Francisco Marbil. Nahuli ang convoy sa Ortigas Station northbound. Maririnig sa video mula sa Special Action and Intelligence Committee for Transportation ang palitan ng pahayag mula sa isang pulis at operatiba ng S A I C. Nabanggit ng pulis na papuntang Camp Crame ang convoy at may emergency.
Sino po yan? Sino po yan na P N P? Chief? Alam na yan, alam niya na yan, sir eh. Sino po, si? Oo nga, Pakrami, alam niyo naman na bawal yan dito, sir eh. Mag-coordinate po tayo. Muna kayo, sir, huwag kayo bisa dadaan dito. Alam niyo naman may bandit dito, sir.
Emergency lang, hepe. Emergency lang kami, P N P kami.
Ayo.
Hindi naman kinumpirma at hindi rin itinanggi ni General Marbil ang pagdaan ng convoy sa EDSA busway. Paliwanag niya, emergency ang dahilan kung bakit dumaan sa EDSA busway ang convoy kagabi.
Ang P N P po, uh, ano, is uh, we are always in kahapon, we are in heightened alert. We are on call twenty-four hours a day. And there's a guidelines na nilabas po ng D O T R na you can, the P N P vehicles, ang sinasabi, in case of emergency, national issue, you can use that. Mm-mm. Yun po yung ano natin. And uh, that's on duty. And that's, uh, there's an emergency that we have to call kasi meron po kaming uh, operation last night.
Ang tinutukoy ni Marbil ang pagkakasagip sa fourteen-year-old na Chinese national na dinukot sa Taguig at nasagip sa Parañaque. Samantala, sinabi pa ng P N P na mga senior officials ang sakay ng naparang convoy. Makikipag-usap din ang P N P sa D O T R para mabigyang daan ang emergency unit na nagre-responde upang mapagbigyan na maggamit ang busway.
Senior officers po sila. Ang sinasabi, ang sinasabi po natin dito, kung mapapansin ninyo, base doon sa kasunduan ng D O T R tsaka ng P N P, na kapag emergency naman ang nature ng paggamit ng bus lane, bagamat sinasabi natin na walang, hindi, hindi feeling entitled ang sino man dumadaan dito, kung ikaw ay sakali na hulihin, magpatikit ka, pero by nature ng trabaho ng P N P, binanggit nga ni Chief P N P kanina na twenty-four hours tayo, uh, mas mamabutihin niya pa na matikitan ka at ma-, ma-, mapuntahan mo yung dapat mong puntahan.
Paliwanag pa ni Tuaño, mahirap kasing magkaroon ng koordinasyon lalo na't kung may emergency.
Kaya po hinihiling niya na makikipag-usap uli ang P N P at D O T R para pag-usapan na baka sakali magkaroon ng leeway yung mga emergency unit na nagre-responde upang mapagbigyan ng paggamit for as long as merong, merong mga uniform personnel at official yung, pag, yung kanilang paggamit po ng bus lane. Yung tanong po kanina na Kinakailangan pa ba ng prior coordination? Kasi kung emergency nga po, palagay ko wala na pong panahon para makapagkaroon ng prior coordination para magamit po yung bus lane.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
The Mandate, The Mandate twenty twenty-five Midterm Election Update.
Samantala, tumaas ang mga kaso ng election-related violence sa ilang bahagi ng bansa, partikular na sa Cotabato at Maguindanao del Sur. Dahil dito, posibleng mas maraming lugar ang mailagay sa red category o areas of concern ayon sa COMELEC. Para sa detalye may report, si Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nababahala ang Commission on Elections sa pagtaas ng election-related violence sa bansa. Nitong mga nakaraang araw, may mga opisyal ng barangay at mga kandidato ang namatay. Pero mas nababahala ang COMELEC na may ilang bata ang nadadamay.
Yung mga nakakaraang araw, mga barangay officials at may mga kandidato rin na matay o natambangan. Meron din po kasi na-sacrifice ng mga ilang bata na nadadamay. Medyo worried po tayo sa mga ganyang development kasi may mga involved kasi ng mga bata at saka yung mga kandidato.
Ayon sa COMELEC, partikular na tumaas ang election-related violence sa Cotabato City at Maguindanao del Sur. Kaya posibleng ilagay sa red category ang mas maraming lugar sa mga nabanggit na lungsod at probinsya. Isa na nga sa pinakahuling insidente, ang pananambang kay Omar Samama, isang re-electionist para sa pagkabise-alkalde ng Datu Piang, Maguindanao.
Sabi sa amin ang P N P nung uh, initial investigation report at meron na rin po silang more or less sa suspects.
Nilinaw naman ni Garcia na kontento sila sa latag ng seguridad ng P N P at sadyang may mga hindi lang makatiis na huwag humawak ng baril.
Talaga na may mga maiinit ang ulo at mga hindi makatiis na hindi po sila hahawak ng baril o mag, magpapatumba ng tao. Talaga may nature, may, may criminal minds talaga kasi nakakalungkot. Hindi mo naman talaga kaya pigilin kung sino na mananaksak dyan o bigla na lang mamamaril. Talaga ang dapat lang dyan, presence ng military and P N P. Hindi po kulang. Talagang, talaga lang na medyo uh, pagka malapit ang eleksyon, lalo malapit ang campaign, maliwanag na kasi ngayon kung sino uh, kandidato eh. At nagiging maliwanag kung sino lumalamang. At kalimitan, pagka may mga ganyan, eh, nagkakaroon ng violence kasi may mga lumalamang na eh.
Nakatakda ring makapagpulong si Garcia kay P N P Chief General Rommel Francisco Marbil. Asahan naman na habang papalapit ang halalan ay madaragdagan pa ang bilang ng election-related violence.
Asahan nyo lalo pag pumasok ang forty-five day period ng campaign.
Yan ang pinaka-critical.
In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Naniniwala naman po ang ilang kongresista na maaari pang magbago ang saloobin ng publiko sa naglalabasang survey ukol naman sa impeachment kay Vice President Sara Duterte. Hindi pa raw kasi nagsisimula ang paglilitis na siyang dapat gawing basihan ng mamamayan sa kanilang sentimiento sa naturang issue. May report si Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Masyado pa raw maaga para malaman ang desisyon ng taong bayan sa isyu ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang iginiit ng ilang mga miyembro ng prosecution team at Young Guns sa Kamara kasunod ng mga naglalabasang survey. Batay sa survey ng W R Numero, forty-seven percent ng mga Pinoy ang hindi sang-ayon sa ginawang pag-impeach ng Kamara kay V P Sara. Pero kung ang Tangere survey naman ang pagbabasehan, seventy-three percent ang nagsabing dapat na humarap ang Vice Presidente sa impeachment trial. Sa panayam sa Kamara, binigyang diin ni Manila Representative Joel Chua na mahalagang simulan muna ang paglilitis upang mabatid ng publiko ang nilalaman ng reklamo. Hindi rin anya magiging basehan ang survey sa konsiderasyon ng senator judges kundi ang merito ng kaso.
Sa akin, siguro mas maganda tignan muna natin yung trial. As we go along, tignan natin kung ano talaga yung uh, mangyayari. But as of now, masasabi ko masyado pang maaga para malaman natin kung uh, ano ang magiging uh, desisyon ng mga kababayan natin. Dahil pag nailatag na namin yung mga ebidensya sa impeachment trial, siguro doon masasabi natin at makikita at maliliwanagan ng mga kababayan natin kung ano talaga ang laman nitong uh, impeachment complaint.
Kinontra rin ni Chua ang inilabas na survey ng W R at ipinunto na mas ramdam niyang pabor ang mga nasa distrito.
May survey din na nagsasabi na seventy-three percent ang uh, pabor sa impeachment. So, siguro tignan na lang natin kung ano talaga yung uh, totoong pulso. Pero pag tayo naman ay nag-iikot sa mga distrito, nararamdaman naman natin na marami rin naman ang nagbibigay ng suporta dito sa impeachment.
Dagdag pa ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong, malalaman ang tunay na pananaw na sinasalamin ng mga survey kapag naipresenta na ang mga ebidensya sa impeachment trial.
Um, I think so because the public are really ano eh, are really interested in knowing, no, kung ano ba talaga yung mga violations. Can these violations or allegations uh, be proven by hard facts and evidences? Uh, the, the public, alam naman natin in the previous impeachment processes that we had uh, during the Estrada uh, impeachment uh, uh, process and in even the very very recent yung sa C kay C J Corona, nakita natin yung yung amount of interest uh, and the engagement of the public, no?
In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa kabila umano ng naging alitan ni na Hontiveros at Sara sa budget hearing, ang senadora nanindigang hindi ito makakaapekto sa gagawin niyang desisyon sa paglilitis kay V P Sara. Para sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros kay Vice President Sara Duterte at maging sa mga supporters nito na magiging makatarungan siya sa isasagawa na impeachment trial laban sa Vice Presidente. Ito'y sa kabila nga na naging sagutan nila sa budget hearing sa Senado tungkol sa proposed funds ng Office of the Vice President.
Hindi ko maintindihan yung ah, ugali ng ating resource person. It is a simple question. Ah, paulit-ulit na this is politicizing. Ang V P ang nagbanggit ng salitang boboto. Wala akong sinabing boboto. I'm simply asking, I- I- hindi ko ma-imagine we're making so much trouble, so much fuss about a ten million peso item na itinatanong ko lang simpleng, what is the book about? At ilang kopya ang bibilihin ng gobyerno sa halagang sampung milyong piso at i-distribute. I don't appreciate this kind of attitude, Madam Chair.
Yes, Madam Chair. Hindi ko rin maintindihan ang ugali ni Senator Risa Hontiveros and um, I do not appreciate, ano yung sinabi niya? I do not appreciate this kind of behavior and attitude.
Bagamat hindi man buong makakalimutan ng senadora ang kanilang naging alitan, lalo na't nasa social media ang resibo nito, ay tiniyak naman nito na hindi ito makakaapekto sa kanyang pagdedesisyon sa gagawing paglilitis.
So, kailangan pakinggan ko, as it were, with new ears, isipin ko with a new mind. But syempre, dahil tao, and I think as a responsible legislator, uh, i, i- titimbangin ko rin in comparison with uh, previous evidence I have studied. Mm. Saka previous na appreciation mm. sa mga, halimbawa, te- testimony ng mga witnesses.
Samantala, tulad nga ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ay umaasa din ang senadora na mas mapapaaga pa sa timeline ni Escudero ang magiging paglilitis sa Vice Presidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, tiniyak ni Senador Christopher Bong Go na patuloy niyang itutulak sa Senado ang pagsasabatas ng Senate Bill number one ninety-two o ang Rental Hou- Rental Housing Subsidy Program para sa mga disaster victim. Kung maisabatas ito, makatatanggap ng pansamantalang temporary shelter assistance ang mga nabiktima ng sakuna habang inaayos pa nila ang kanilang tirahan na nasira. Samantala, maliban sa panukalang batas na ito, itinutulak din niya ang Senate Bill number one eighty-eight o kilala bilang Department of Disaster Resilience Act.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide.
Eto naman mga kabrigada, Chinese versus Chinese. Yan po mga kabrigada, ilarawan ng D I L G ang kaso ng kidnapping sa isang katorse anyos na bata. Ayon kay D I L G Remulla, resulta daw ito ng POGO. Alamin po ang report mula kay Brigada Maricar Sargan. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy ang pagtugis ng P N P sa grupo ng sindikato na responsable sa pagkidnap sa katorse anyos na anak ng Chinese na hinihinalang dating POGO operator. Kahapon, matagumpay na na-rescue ng mga otoridad ang biktima sa Parañaque matapos itong iwan ng mga hinahabol nilang abductors. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni P N P Anti-Kidnapping Group Director Colonel Elmer Ragay, tukoy na nila ang grupo ng sindikato na pinamumunuan din anya ng isang Chinese, bagamat wala silang naaresto pero alam na raw nila ang pagkakakilanlan.
Now, ang tinitingnan po natin dito is a former group na na-involve na sa previous kidnapping incidents led by a Chinese. Withhold na lang po natin muna yung pangalan, pero may mga nahuli na tayong tao niya in the past, particularly in two thousand three. May mga nakuha na po tayo, but there are those that are still at large. And may mga kasama po silang Pilipinos.
Isa sa main suspect ng mga otoridad, ang Chinese na una nang napaulat na namaril sa kapwa Chinese sa loob ng isang restaurant sa Makati noong October twenty twenty-four. Kadalasan daw sa mga binibiktima ng mga ito ay foreigner, partikular ang mga Chinese at Korean.
We have trace cases uh, based in plan last year. Nakapag-operate po sila dito sa Metro Manila area, up to Angeles City and hanggang farther north po. So basically, Luzon area po yung target nila.
Naniniwala naman si D I L G Secretary Jonvic Remulla na ang nagaganap na ganitong klase ng krimen ay resulta ng POGO.
Uulitin ko, ito ay resulta ng POGO. We suspect na ang tinanggal ang biktima ay galing sa pamilya na nag-ooperate ng POGO dati.
We are definite na ang sindikato na nasa likod ng kidnapping ay former operators ng POGO din. So, for wherever they came from, whoever gave their licenses is immaterial to us. What is material is where they came from, who they are, what they used to do, and what they are doing now.
Sa datos ng P N P, nakapagtala na sila ng walong kaso ng kidnapping ngayong taon, kung saan lima sa mga ito ay naresolba na habang may tatlo pang iniimbestigahan. Noon namang twenty twenty-four, nakapagtala ang P N P ng kabuang tatlumput dalawang kaso ng kidnapping. Sa nasabing bilang, labimpito ang solve, pito ang cleared at may walo pang under investigation. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Agad pong naipaabot ng Brigada News F M Naga at One Tahanan sa tulong ng makabayaning pagtutulungan ng mga tagapakinig ng brigada ang tulong sa isang ginang mula sa bayan ng San Fernando, Camarines Sur. Matatandaan, dumulog sa programang Tira Brigada si Nanay Gemma dahil sa kondisyon ng kanyang asawa na nabulag matapos makuryente habang nagtatrabaho, isang taon na ang nakalilipas. Kwento ni Nanay Gemma, hindi sapat ang salitang hirap sa tindi ng pinagdaraanan nilang mag-anak. Hindi na nakakapagtrabaho ang kanyang asawa dahil sa pagkabulag nito, kaya siya na lamang ang nagtatrabaho at pilit pinagkakasya ang kakarampot na kita sa paglalaba. Sa pamamagitan ng pagkakaisa at pagtutulungan ng ating mga kabrigada, agad na naibigay ng Brigada at One Tahanan ang tulong tulad ng bigas at Brigada products sa pamilya ni Nanay Gemma at ng kanyang asawa. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.